Hello guys, good morning. Magluto diay ko og ginisang talong guys na lagyan ko ng itlog guys. So ayan na guys, gi halo-halo ko na ang ating lamas guys. So automatic guys, gilagay ko ng ating talong. So mikos-mikos lang nato guys hanggang sa maluto ang ating talong guys. So bago ilagay natin ang ating itlog. So kay luto naman ang ating talong, ayan, gilagay ko ng ating egg guys. Ayan. So, mikos-mikos na pod nato hanggang sa maluto na ang ating talong na may egg. So, ganito na ulam guys. Simple lang talaga ito kasi ito lang talaga nakayanan ng aming dialysis warrior guys. So, pagkaluto na, syempre mati kaon na jud ta ani kay magsimba man ta guys. Kay Sunday man karon. So, kain tayo. Thank you Lord sa blessing sa pagkain. Kain tayo guys. Happy Sunday. Simba tayo. Bali nagkain na pala dyan ang aming princess. Bali ako lang talaga ang hindi kumain guys. Kasi nga nauna na kumain ang ating dialysis warrior guys kasi nga mag-inom pa talaga yan siya ng gamot. Then fast forward guys, ayan, automatic nakabihis na talaga kaming lahat. Si Papa John, ayan ang ating bata, pa-dance-dance pa talaga siya guys. Tapos si Papa John, ayan, tingnan nyo naman ang ating dialysis warrior guys, lumalaban pa rin yan siya guys sa buhay. Dahil para sa pamilya guys, kailangan talaga lumaban guys ang ating dialysis warrior guys. Kahit bawal talaga sa kanya mamasada, pero namasada pa rin yan siya guys, si dialysis warrior natin guys. Kasi nga para may pamasahe papuntang dialysis center, tapos may pambili ng ulam, tapos may pambigay ng baon sa mga estudyante kasi wala na talaga akong sideline na trabaho guys. Ayan, pinakita pa talaga ang medyas na butas guys. Oh, kahit medyas daw, hindi na daw talaga siya makabili. Sabi ko, sige tiis-tiis lang, agwantahan na lang ng medyas nga buslot uy. Kay kung mag-December na kay premyo ana ba. Magsabi si pastor nga, sino ang buslot na medyas? Pagpunta na dito sa harap kay may reward 50. Ay naku, 50 lang pala. Buti na lang makabili ng isang kilong bigas guys. Ang 50 pesos ni Papa John. Kaya yung medyas niya na butas guys, ay naku, hindi niya talaga yan itapon guys. Kay itago-tago niya talaga yan siya. Kay gina-prepare niya yan hanggang December. Kay isuot niya daw. Kay baka magtawag daw si pastor kung sino daw ang may butas na medyas. O di siya na ang manalo guys. Yan ang ating dialysis warrior guys. Kasi kung itapon ko yan guys, pagalitan din ako guys. Kasi suotin niya pa daw. Kasi nga wala na ngang pambili. Itapon pa daw. Ay nako. Ayan, fast forward guys, tapos na pala dyan kami nagasimba. Din pauli na kami ana guys. Ayan, nagpunta kami sa palengke. Naghapit mi guys kay may gibili lang kami guys. Tapos nagbili din kami ng pan.
Naghatid pala kami guys sa kasamahan namin dyan sa simbahan. Din pagbalik namin, dumaan kami sa palengke kay nagbili kami ng pan guys kasi alas 12 na, gutom na jud kaayo guys. So kain tayo sa merienda. Thank you Lord sa merienda. Bye bye. Dito na lang for today's video. God bless you all.